Hello mga suki ko, hapon na. Oops, oh. Ay, ba't ganyan ilaw? Ang galing, wow. Ang galing, oh. <laughs> Anong oras na ay 4:05 ng hapon. Ang aking isda ngayon ay galing ng Market 3 at yung biyahe ngayong tanghali, Cubao Farmer. So ngayon kahit papano ay may isda compare nung nitong nagdaan na may bago dumating yung bagyong Pepito at saka after nung bagyong Pepito. Kahit naman may isda pero medyo pricey pa rin siya, pero bumili pa rin kami kasi meron at meron pa rin maghahanap ng mga tao talaga ng mga sariwang isda. Kahit naman na mura yung manok dito sa lugar namin ngayon, is talagang kakain at kakain pa rin sila ng isda kasi kahit ako naman, mas gusto ko pa rin araw-araw ang isda kasi hindi naman masama sa katawan yung kumain araw-araw na isda. Kahit yung ano dito, yung manok dito ay napakamura. Hindi kakayanin talaga na kumain ka pa rin araw-araw ng karne kasi iba talaga yung ano ng resulta ba sa katawan. Kakaiba ba? Para sa akin kakaiba. Kaya kahit mahal po yan aking paninda, eh ando pa rin ang tao pa rin, nais pa rin kumain talaga ng mga seafood. Isda namin at ipapakita ko po sa inyo. Lalabas tayo. <clears throat> Yan, ganito yung ano sa amin paghapon. 4 4 4 4 4 4. Nakita mo yon? Ayun, nakita mo. <gasps> Walang tao. Buwisit, anong kalakas ng loob nito, walang damit, buwisit ka. Makakasira ka ng video. Ang pangit ng view <laughs> ang pangit ng view ng dumaan. No? Ayan na po yung aming isda. Ayan, meron kaming tilapia. <laughs> Tapos yung alamang. Tignan nyo yung presyo ng bisugo. My God. Pwede ko nang dalhin yan sa Cebuana Lhuillier. <laughs> Pwede na isanla. Sobrang mahal. Bitilya. Tapos ito naman yung mga galing Market 3. Yan. Ayan. Diba? Pero wag ho kayo. Yung presyo na yan, dalawa na yan. Merong ibang talipapa na mas mahal pa nga ang bentahan nila dyan. Katulad doon sa kakilala namin, itong 280 na yan sa akin, sa kanila pagdating doon 350 na ang kilo. So, ako masasabi ko dito, swerte pa nila at nakakabili pa sila sa akin na mas mabababa pang isda kahit naman napakamahal na ngayon talaga ng puhunan ng isda. Yan, ito po yung tilapia namin. Ito, babae. Yan. All black kasi. Palikpik, dulo ng palikpik, dulo ng buntot. So, babae siya. Pag lalaki naman, ito. Yan, pula. Mabaliktad, di ba? Dapat nga pag may pula, pula, dapat babae, pero hindi. Lalaki po yan na tilapia. Tapos sunod na natin yung dito yung tig 280 kong bisugo. Yan, yan yung bisugo niya. Maganda yung size niya, pwedeng pamprito. Ayan po siya. May nahalo nga din dito na ano, saging-saging. Ayan. Tapos ito, yung bisugong bato. Ayan.
Dito naman sa kabila yung bitilya namin tig 260 yung kilo. Ayan, ganyan. Yan naman po yung itsura niya. Ito naman yung isang version. Baka magtaka kayo bakit may butas. Baka mapagkamalan yung butas.
Nagbabato to eh.
Hindi po butas na ano talaga yan kasi mga huli sa pana. Ayan, kaya ganyan yung itsura niya.
Tingnan mo nga, anak.
Tapos ito naman magandang pamaksiw, 80 kalahati. Meron siyang halong banak. May sapsap lawayan.
Magkano? Magkano?
30. 30 daw, Nay. Ito po yung tinatawag na langaray.
Yan na lang kasi ako lang kumakain yan. Pakisuyo, may bitbit ako.
Tapos, ito.
O ano to?
Hindi, pakisuyo daw. Buksan mo yung ano ko, di ba?
Ah,
<laughs> Ay, naku.
kaya
Tapos yung ano, yung malakapas. Mga pamaksiw to.
Ngayon, sandaan ang laman mo ah.
Oo, alam niya yun. Naman eh. Kaya nga pinakisuyo na nga sa'yo eh. Ano eh, magulo ka. Tapos ito yung tawilis namin. Go! Sige, anong utangin mo?
Parang natatakot naman ako.
10% ano yun ah. <laughs> 10%.
Kaya nga takot ako.
Meron ditong salay ginto. Dalagang bukid.
134.
Meron din halong manitis.
Okay na po.
Merong alumahan.
Parang tanggalan ng
Yun lang, yun lang.
Paksiw niya.
Tapos yun na, yung malalaki na yun, oh. Ito, to, dilat to, to.
May asukal ba yan, te?
Nag-iisa lang na dilat yan, oh. Bakit? <laughs> Yan talaga. <laughs> Lot. Lot, may tililing ka, Lot. Tingin ka muna. Smile. <laughs> Palalagyan mo ng asukal, di. After 3 years, diabetic ka na. Ayun ko dyan sa tauhan ko na yan. So, ayan na. Kita nyo naman na yung aming paninda. So, ayun lang naman yung mga isda ko ngayong araw na to. Nakita nyo naman na wala nga lang kayong makikitang galunggong ngayon dyan, tulingan man or tambakol. Kasi yun kadalasan yung kinukuha sa Market 1 sa Navotas. Per banyera po talaga siya pag kinukuha. Meron naman po binababa doon pero maaga po siyang binababa at maaga din po nauubos at hindi din po namin naabutan kasi agawan din po talaga. Tsaka di rin naman kami kukuha dahil napakamahal din po yun. Sana rin din sa mga susunod pang darating na araw, sana medyo bumaba din na kahit papaano yung isda kasi nga kami rin din nahihirapan dahil yung puhunan namin magkano na lang. Tapos syempre, ilan lang din yung nabibili namin isda. Eh kailangan din makarami din po ako ng ipamimili dahil may mga hinuhulugan din po ako dito araw-araw at saka yung mga gastusin namin sa bahay. So yun lang naman at nakita nyo naman at pinakita ko na rin din sa inyo din yung kahapon na isda na nakuha namin after nung talagang dumaan si Bagyong Pepito. Tapos ito yung kahapon, tapos yung ngayon, halos hindi rin din nagkakalayo sa presyo pero kahit papano mas dumadami at dumadami na ng klase ang nakikita nila sa lamesa. So maraming maraming salamat doon sa mga nanood at nagtiyagang magtatapos nitong video na to. Salamat din po doon sa mga new subscriber at saka sa mga hindi pa nakasubscribe. Baka gusto mo namang dumagdag sa aking Subscriber kasi gusto ko rin din mabuo yung minimum na 1,000 subscriber dito ni YouTube para maimbitahan na din po ako para sa kanyang monetization at karagdagang kita na rin po yun. So muli, bye-bye na at kita-kits sa next video. Ingat-ingat po kayong lahat. Bye-bye po!